Ni hao.
你啊紧遐的遐。
Ay, 朋友。
啊？
Ito, 朋友啊。Oh, ang ganda oh ng bulaklak. Ayun si Ape. Pauwi na. Oh, ang ganda ng flowers oh. Wow. Ang ganda niya guys oh. You see the beauty. Beauty of Taiwan. Miaoli. Tongxiao. Ay, ang ganda guys oh. Ang dami oh. Ang dami niya guys. Ayan oh. Yan siya. Yung iba wala pa. Ayan. Yung iba ang dami na oh. Ayun pa guys oh. Yan, bubulaklak yan lahat. Ang ganda.